To, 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 to!
Ano? Ano?
Huwag kang umakyat dyan. May multo daw sa kusina, sabi ni Wawang.
Sabi nino?
Wawang.
Oh, bakit?
Ewan ko.
Papaniwala ka kayo, Wawang. Ano multo?
Multo. Multo daw eh, sabi.
Sa?
Sa kusina.
Sa C R wala?
Ewan ko.
Masyado ko nagpapaniwala dyan kay Wawang. Saan ba banda?
Doon sa kusina.
Oh, kailan niya natagpuan?
Kanina daw eh.
Anong pruweba?
Nakita niya daw eh.
Anong pruweba?
Ewan ko.
Wala naman palang pruweba eh. Samahan mo ako.
Saan?
Sa kusina.
Bakit?
Kuha akong tubig, baka may multo eh.
<laughs> Baka tara na nga, samahan na nga kita.
Oh, sabi sa'yo eh, ikaw nagsasabi sa akin, mauna ka.
Ayoko, ikaw muna.
Huwag na. Doon na lang tayo, bumili tayo mineral. Uminom ka na ba? Ng tubig, di pa. Sige, dito tayo. Sa C R wala?
Ewan ko. Meron yata sa kusina. <laughs>
<laughs> Sa... <laughs>
Yan?
There.
Hindi na uso yung tsinelas, minamahal.